Hello po, good afternoon mga idol. Ito po yung ating palayan ngayon. Sa resulta ng ating panahon na shear line. Ngayon po ay huminto na yung ulan pero bali dalawang araw ang suspindi ng klase. Ngayon ito po yung inatake ng shear line ng mga palay. Mga tanim na yan. Natanim na yan dyan sa unahan yan. Mga blanco na yan. Puro na yan nataniman. Kaso nababad sa shear line. Kaya ayun, wala na na nangyari sa mga tanim. Yan. Bali yung palay ko rin. Dito yung palay ko to. Tinamaan dito ng shear line kaya sobrang ano, malawa ang distansya. Hindi magkadik. Ito. Sa akin tong palay itong medyo maedad na. Yan, maedad na. Malawa oh. Lagyo. Ito. Nahuli ito pagtanim. Kaya ito na itsura ngayon. Inatake ng kuhol. Yan. Yan oh. Hanggang doon sa kanya yan. Putol na yung mga tanim doon oh. Hmm, putol na bagay mga tanim yan oh. Damage yan ng shear line. Shear line, walang pakialam ang shear line kung mayayaman ka man o mahirap. Basta pag dumaan ang shear line, tapos ang tanim mo. Ito yung nangyari dito sa yung pilapil na yun, yun, yung blanco na tignan hanggang doon may mga tanim na yun. Pati nga doon sa unahan, may tanim na yun papuntang kalsada. Wala eh. Ito. Kaya ako ngayon, nahirapan makarecover sa kanilang gastos kasi gumastos na, maubos pa yung mga tanim. Pero yung banda sa itaas, hindi naman gaano nasira, nasira kagaya nito. Hmm, sa akin tong bandang itaas, kung maganda naman, hindi naman nasira. May makukuha naman talaga ito. Yan. Ang ganda naman din. Yung sa baba lang talaga yung mga ano. Daming damage oh. Una, puro yan mga ginastusan. Yung nauna ditong palay sa kapitbahay namin, ano na, magbubunga na. Yung sa akin nga ni, magbubunga na to.
Oh, magbubunga na rin to sa akin, oh. Maganda ang palay, kaso lang hindi ganong dukot, hindi ganong madikit. Yung katabi ko medyo na itaas-taas. Ito. Maganda tong ibabaw kasi wala talaga tong ano, hindi to na shearline. Pirming hubas to. Hmm, maganda bagay yun nasa itaas, oh. Eh, ito po mga idol ang resulta dito sa shearline. Yung sa ibaba damage, sa itaas naman okay naman. Kaya sana yung gobyerno, yung agriculture, magbigay sila ng supplemental na ano, na binhi.